Oh. Di ana, Sir Romel. Ada na yung hamon mo sa ako ah. Oh. Wala na ako ditong magawa mga bay kay sabi ni Sir Romel, tunlon ko daw yung mga bukog mga bay kay magpadala siya sa akin ng twenty K. Sana legit to si Sir Romel. Oh.
Hugasan pati natin, oh, ang dami.
Sabaw. Hmm. Mahirap to yung pinagawa mo sa akin, sir. Minsan lang ako nito nakakain ng bukog. Pero ito siya mo, sir. Pinagawa ko lang to ditong ginamos. Oh. Kung sa may gipaabot mga bay, pa natapod. Hatagan tayo partida, sir, ha? Oh, isang buong manok to. So, unahin ko pagkaon yung mga bukog. Oh, sama nito. Diba sabi mo nga, bukog kakain ko, o dana. Hmm. Walang daya to. Sa mga bata dyan, wag na wag niyo itong gagayahin. Manood lang kayo, mag-enjoy. Oh. Sasa na suka. Mm-hmm. Hmm.
Donate kay Nemuel.
Para mga tangtang ngipin ko sila sa bukog. Mm.
Donate na lang kay Nemuel kasi parang busy.
Mm. Wala na akong magawa mga bay. Kamo lang to ni si Romel sa akin. Si Romel Ginon.
Ito ba?
Mm. O, doon na naman sir. Mm. Grabe.
May tubig dito malamig.
Wala, di na ba na
Mm. Mm. Baka sabihan mo sir, dinadaya kita, walang dayaan. Mm. Oh.
Sino mong kakamay lang?
Mm, ito pa. Mm. Mm-hmm. Grabe. Mm.
Ikaw din, Cherry.
Ipadala mo ka kaagad yung twenty K sir, sir kay mga malapit na mga anak yung asawa ko. Mm. Mm. Kakain lang ako ng bukog. Naka twenty K kaagad ako. Mm. Sana legit to si Sir Mabay. Hmm. Hmm.
Bukog ni manok mga bay. Mm. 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 Mm-hmm. Grabe. Murag mga tangtang yung ngipin ko. Mm. Mm.
Dami.
Mm. Basic lang ito kaya sa kuha. Mm. Mm. Kining dako nga bukog. Mm. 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 <coughs> Kining unod mga bay. Ibilin ko sa akong asawa kay naglabara ba? Ba tayo yung masukon, hawd tagsudan, di ba? No, para di ta kasukan. No. Hmm. Bukog sir ha? Hmm. Baka sabihin mo, gidaya kong video ko, walang daya yan. Hmm.
Ang pera akin na kasi madali siya.
Hmm.
Hindi na nga ginagawa.
Ikala siguro ni sir, hindi ko papatulan yung twenty k mo. <laughs> Hmm. Hmm. Oh. Kining unod, ako na ibilin sa ako asawa mga bay kay tuwa naglaba kay kay nag kasukan ta nga wa sa sudan bitaw. Hmm. Di ba? Okay kayo? Hmm. Mukog ni. Hmm. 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 Grabe.
Ah. Hmm. Ika pa yun. Hmm. Hmm. Bukog na ha. Hmm. Walang daya to. Hmm. Hmm. Diba? Baka sabihin ni sir, mahina ako. Ah. Ibanan ko na yung sudan sa asawa mga bay. Kabasi di niya mahurot. Hmm. Hmm. Ah. Hmm. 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 Baka sabihin mo sir, hindi ko ginila mo yung bukog. Oh.
Ako ang mag-aalok lang sana ako ng kung baka gusto mo.
Ah. Walang daya tong video ko. Hindi ako marunong mang daya ng mga video.
Hindi. Hindi sa Bombay kasi no.
Hmm. Di ba?
Rising Star. Sabi niya, magkano ang ano nyo?
Kung wala na itong mga bukog, eh, hurot ko nagkaon.
Magkano ang tubo?
Hmm.
four point five. Sabi ko, yan nga yan.
Di ba? Okay kayo?
Paano sa extension? Pero hindi ko pa alam malayo din sa
Hmm.
Tapos, sabi niya, magkano ang first year?
<clears throat> Grabe.
Laki-laki. Laki ng tubo.
Oh.
Ay, anin ko yung sampu. Hindi yan kailangan. Hindi yan. Malaki kasi malaki kasi yung farm. Dito ako sa Mindanao. <laughs> Natawa ako sabi
Hmm.
Mindanao, eh, taga Mindanao ang lalaki. Sabi niya, saan po mamang farm sa Mindanao?
Hmm.
<laughs> Sabi ni Juan, tayo tayo dito.
Di kamay. <clears throat> Hmm.
Sabi ko, kailangan ko magpinto ng Taon ko lang ang gawin mo.
Ako bilin sa asawa kay <clears throat> ito naglaba kay tayo sa kasok antaw sa sudan. Di ba?
Kasi may farm kailangan ko mag, ano, kailangan ko ng malaking halaga.
Kapoy ba maglabar ba? Ah. Hmm. Di na mga bay.
Pero malaki.
Kaya salamat.
Ayoko ng sampo.
Di ba? Okay kayo?
Kasi may farm ako sa Mindanao.